Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ah, ngayon pong araw, mayroon po akong gagamutin. Eh, tinawag po ng magulang niya. Sabi nga raw po, yung bata raw po nakakakita. Kinakabahan sila kasi ah, hindi yata nakakatulog. Dinala po sa akin. Ah, tingnan natin kung ano magagawa natin. Gamutin natin siya guys. Tara guys! Baba tayo ng chapel namin. Tara po! Guys, eto na po yung batang hinatid ng nanay niya rito kasi yung nanay po niya nag-aalaga po na anak, hindi po maiwan, baka daw po mahulog. Eh, tatlo po silang magkakapatid. Ngayon, ako na lang daw po ang bahala dito. Kaya ipapagamot daw po siya. Ito po yung bata. Ano pangalan mo?
Yeda.
Yeda? Ilan kayo magka ah, ilan kayo magkakapatid?
Eh. Tatlo.
Tatlo po. Ah, sa mama mo, sa bahay, iniwan ka dito. Ano nararamdaman mo? Ano to nakikita mo?
Yung duwende daw po ng nakasuot ng kulay pula.
Ah, nakasuot ng kulay pula yung duwende. Nakita mo sa altar ninyo.
Opo.
Ngayon, hindi ka nakakatulog.
Hindi.
Ay, nako. Ah, sige, tatawasin ko ha. Gagamutin kita para maalis sa iyo sa iyo na. Kasi huwag kang gala ng gala pag gabi na, huwag kang labas ng labas ha. Pag alas sais na, sa bahay ka na ha. Tara guys, kasi yung bata kawawa naman kaya gamutin natin. Gagawa natin ng paraan tong bata para ah, gumaling at saka maging mabait. At huwag magkuyakoy-kuyakoy ang bata, matuta. Okay? O sige, tatawasin na kita. Hmm. Maghiga muna, hi. Hello po. Sandali lang po. Eto. Ayan, kamay. Kabila. Alam nyo dito, walang oras ang gamutan namin. Sabi ko naman eh, pag nandito ako, sige, gagamutin ko kayo. Pero pag wala ako, pasensya. Kahit umulan umaaraw, rain or shine, kailangan talagang manggamot tayo. Linggo po kasi ngayon eh. Hmm? Shout out pala, Helen. Shout out, Terry. Shout out, uh, Joy. Shout out, uh, Belen. Shout out kay ano, kay Winda. Winda, sa twenty-three, mayroon kaya yung Christmas party rito. Baka naman gusto mo magpunta rito ng twenty-two.
Tulong-tulong ka. Maagahan natin ang Christmas party natin. Kasi alam mo naman, marami kong pasyente eh. Shout out kay Dali ng Germany. Shout out kay Beth. Hello sa inyong lahat. Ingat kayo. Kay Ate Lourdes, kay Jingjing, shout out sa Jingjing. Kay ano, kay Richard ng ano, ng Baguio. Ah, uh, buy and sell po yun ng kotse. Baka gusto po niyong tumingin doon. Mura po yung kotse niya. Shout out sa inyong lahat, guys. Kasi mga nagka-papa-shout out po yan, eh. Nagtatampo sila pag hindi ko binabanggit yung mga pangalan nila. Kaya ito, titingnan natin kung ano yung lalabas dito sa tawas natin. Ito sabi sa kwento, sabi sabi Maria, ikip sabi ko eh. Oo, kasi marami kang dinumihan. Ayan, dami nga, totoo. Kaya pala gagalit yung ano eh. Eh, ito yung itim na sinasabi. Bakit may dala siyang pamalo? May dala siyang pamalo. Ito yung sinasabi niyang duwende, yung tang sa ilong. Hari pala eh. Teka nga. Ito oh. Nakasombrero siya. Ito yung ilong niya. Ito yung baba niya. Nakita mo? Hmm? Ayan oh. Ay, duwende ka. Nagpapaano ka. Nagpapasikat ka. Gusto mo nyo rin sumikat ha? Ayan. Kasi ikaw, huwag kang malikot ha. Huwag kang lalabas ng bahay na ha. Doon ka lang, alaga mo yung mga kapatid mo ha. Tsaka pag nagpapakita sa'yo yan, tatawagin mo mahal na ninyo ha. Kasi mahal na ninyo na makakatulong sa'yo. Tsaka huwag matigas ang ulo ha. Opo. Kanina yung ginamot namin ang kinulam, matigas ang ulo ng mangkukulam. Talagang salbahe. Hmm.
May nagsama sa amin sa Laguna, sa Batangas.
Hmm.
Eh, hindi naman ayoko, ayoko lumakad.
Layo.
Mahirap. Tapos ano pa nakikita mo? Ha? Ano pa nakikita mo?
Ayun lang po.
Ay, duwende lang. Ah, hindi na siya magpapakita sa'yo. Kasi ano siya, ah, matanda na siya eh.
Ba't may dalang pamalo po?
Ha?
Ba't po may dalang pamalo?
Yung isa may dalang pamalo. Eh siguro, sinusweto sila. <laughs>
Nagagalit po.
Nagagalit.
Makulit po kasi. Tsaka po doon sa bahay nila. Ano po kaya meron?
Yan nga, meron nga lumalabas doon. Kaya kailangan lagi nga may ilaw doon. Ang dami talaga pala eh. Oo. Ayan oh.
Marami po nakatira doon.
Meron.
Ano po mga itim?
Itim. Andun yung ano. Andun tama yung sinabi ng ano.
May nanggagaya po sa kanya?
Meron. Pero oh, hindi ba meron kamala sa Santo Niño?
Opo.
O yun, andun, bantay-bantay lang siya kasi gala rin mahal na ninyo eh. Magala yan eh. Wala na. Pero ang dami mga espiritu.
Ano po yan?
Ayan o, mga patay.
Doon po kasi nakaburol yung mga ano yata. Mga patay nila.
Ayan.
Mm-hmm.
Gagaling ka na. Basta ito lagay mo sa ilalim ng unan mo. Tapos bukas, susunugin mo. Ayan, gagaling ka na.
Minsan po yata ang tigas ng ulo ng bata na yan.
Matigas ulo ah. Oh, pag inutusan ka, bait ah. Ubos.
Minsan may araw na tingin yung lolo niya. Ano, matanda.
Siya.
Mm.
Kabila.
Asan yung singsing ni niyo?
Tayo, tayo ka, tayo, halika. Ang gagaling na ikaw.
Pwede na po maligo yan.
Pwede, pwede naman maligo ito eh.
Mm.
Oh, gagaling ka na. Bless. Hi! Tapos na ako ang gamot. Bye-bye po, guys. Bye ka, baby. Bye! Thank you for watching. Ingat po kayo. Subscribe. Subscribe, subscribe, like and share. Bye. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayong lahat.